Magandang araw po mga ka-native. Magandang araw din po sa mga backyard farmers natin. Ito po muli si Ilocano Vlogger ng Nueva Vizcaya. Naimbag nga bigat yu amin kakabsat. Welcome back po muli sa bago nating episode. At ngayong araw po ay may bago na namang kaalaman na ating matutuklasan. Na kaalaman na pwedeng makatulong sa atin na nag-aalaga ng native chicken. Ang katanungan po natin ngayong araw na ating pong sasagutin dito sa ating episode, bakit mahalagang tukuyin ang kasarian ng mga native na sisiw kapag sila ay isang buwan? Sa mga native na one month old o manok na nasa maagang yugto ng paglaki, medyo mahirap pero posible pa ring matukoy ang kasarian ng mga manok gamit ang ilang senyales at obserbasyon. Narito ang mga karaniwang palatandaan at paraan ng pagtukoy. Handa na ba kayong malaman kung paano natin matutukoy yung kasarian ng ating mga sisiw? Pwes kung oo, huwag ka muna mag-scroll mga ka-native dahil makakatulong po ito sa inyo. Narito po ang mga senyales kung paano natin matutukoy kung babae po o lalaki ang ating mga sisiw. Una po, titignan po natin sa itsura ng palong at bumbunan. Sa male nating mga manok, kadalasan mga ka-native, mas maagang lumalaki ang palong at mas mapula. May mas makapal at mahabang wattles sa ilalim ng tuka mga ka-native. Kung sa female naman mga ka-native, mas maliit at maputla ang palong. Mas mababa o halos wala pang wattles sa one month old. Ikalawang palatandaan kung paano natin matutukoy ang sisiw kung babae o lalaki ay ang kanilang katawan. Sa male natin mga sisiw, mas malaki ang katawan, mas malapad ang dibdib mga ka-native. At mapapansin natin ang male natin mas mabilis lumaki kumpara sa mga babae. Pag sa female naman mga ka-native, kung katawan ang pag-uusapan, mas maliit ang female kumpara sa male. Ikatlong palatandaan kung paano natin matutukoy kung male o female ang ating mga sisiw. Kung sa male natin, mas makakapal at mahabang paa. Maaga nating makikita ang spur bud o patubo pa lang na talo sa likod ng paa. Kapag sa female naman mga ka-native, mas manipis at maikli ang paa. Wala o halos walang spur buds.
Pang-apat na palatandaan kung paano natin matutukoy kung male o female ang ating mga sisiw. Pwede natin matukoy ang sisiw kung male o female sa ugali o behavior mga ka-native. Karaniwan sa male ay mas agresibo, palaban o dominante sa grupo. Madalas ang male natin ay nauuna sa pagkain. Kung sa female naman mga ka-native, karaniwan silang mahinhin, tahimik at hindi masyadong palaban. Ito naman yung panglima nating palatandaan kung paano natin matutukoy kung male o female ang ating sisiw. At ito naman yung pinakamadaling paraan sa pagtukoy mga ka-native. Karaniwan pag male ang ating mga sisiw ay medyo mas maiksi ang kanilang pakpak. Wala masyadong balahibo sa dibdib at sa puwitan mga ka-native. At hindi halos pantay-pantay yung balahibo sa pakpak nila mga ka-native. Kung sa female naman mga ka-native, mas mabalahibo ang ating mga female. Kung titignan po natin sa mga pakpak nila ay halos pantay-pantay po ang balahibo mga ka-native. Ang tanong mga ka-native, bakit po kaya mahalagang tukuyin ang kasarian ng mga native na sisiw kapag sila ay one month old na gulang? Narito po ang tatlong dahilan mga ka-native. Una po mga ka-native, para sa tamang pamamahala at pagpaparami ng breeders natin mga ka-native. Mahalaga ang maagang pagtukoy ng kasarian upang mapili kung aling mga sisiw ang mananatili bilang magiging inahin at tandang para sa pagpapalahi. Sa ganitong paraan, magagampanan po natin ang pagpaparami mga ka-native at mapapabuti ang kalidad ng lahi at maiwasan din natin magkaroon ng inbreeding mga ka-native. Narito naman po ang pangalawang dahilan. Para sa maayos na pagpapakain at pagpapalaki, ang pagtukoy po natin sa kasarian ay nakakatulong sa feeding management mga ka-native. Magkaiba po ang nutrisyon at pangangailangan ng lalaki at babaeng sisiw. Halimbawa po mga ka-native, ang mga babaeng sisiw na papalakihin bilang layers at nangangailangan ng ibang uri ng pakain kaysa sa mga lalaking sisiw na palalakihin para sa karne. Ang tamang pag-aalaga ay nakakatulong sa mas mabilis at mas epektibong pagpapalaki mga ka-native. At ito naman po yung pangatlong dahilan kung bakit natin tinutukoy yung mga kasarian ng ating mga sisiw. Para sa tamang pagbebenta o pagkakitaan, kung ang pinag-uusapan natin ang market o profit, kapag maagang matukoy ang kasarian, mas madaling uh, matukoy kung alin ang ibebenta bilang pangkatay. At karaniwan po, male po ang ating pangbenta. At alin ang itatabi natin o iiwan natin bilang pangparami mga ka-native. Karaniwan mga ka-native, ang female po ang ating iniiwan. Ito po ay nakakatulong sa mga nag-aalaga ng manok upang mapalaki ang kita at maiwasan ang sobrang gastos sa pagpapalaki.
O mga ka-native, sana po'y nakatulong po ang ating episode ngayong araw. Kapag nagustuhan niyo po ang ating video, pwede rin po kayong mag-like, mag-share at i-follow ang ating Facebook page. Hanggang dito na lang po muli mga ka-native. Magkita-kita po muli tayo sa another episode. Marami pong salamat!